Pangulong Bongbong Marcos inutos sa Department of Agriculture ang pagsasaprayoridad sa farm-to-market roads projects.
Pulong sa Malacañang ang updates patungkol sa Farm to Market Roads National Plan kung saan nagkaroon din ng ilang direktiba si Pangulong Bongbong Marcos hinggil dito. Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Agriculture na iprioridad ang mga Farm-to-Market Road o FMR projects na nanatiling on track. Ito ay upang matiyak na mananatiling on track ang mga inisyatiba sa Farm-to-Market Roads National Plan. Ginawa ng Pangulo ang pahayag sa isang sectoral meeting kung saan napag-usapan ang updates sa pagpapatupad ng nasabing national plan. Binigyang diin ng punong ehekutibo ang pangangailangang unahin ang mga nasabing proyekto batay sa aspeto ng utility at development. Iniatas din ni Pangulong Marcos sa mga opisyal ng DA na makipag-ugnayan sa iba pang kinauukulang ahensya upang matukoy ang mga lugar para sa pagpapaunlad at pagtatayo ng mga FMR upang matiyak ang maayos na daloy ng mga produkto at serbisyo. Binanggit din ni PBBM na dapat ding isaalang-alang ang rehabilitasyon at pagkukumpuni ng mga FMR o Farm to Market Roads na nasira ng baha at iba pang natural na kalamidad. Batay sa tala nitong October 2022, ang Department of Agriculture at iba pang government agencies ay nakapagkumpleto ng kabuuang mahigit 67,200 kilometers ng FMR projects. Ito ay 51% sa mahigit 131,000 kilometers target. Ito ay kinakailangan upang maserbisyuhan ang 14 na milyong ektarya ng production areas ng bansa para sa agrikultura at pangisdaan. Samantala, may kabuuang mahigit 64,100 kilometers ng FMRs ang hindi pa nakukumpleto na nangangailangan ng halaga ng pamumuhunan na 962.325 billion pesos. Mula rito, mayroon lamang mahigit 46,900 kilometers ng proposed FMR projects mula sa mga local government units noong Agosto 1 ngayong taon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.